Inaprubahan ng Regional Development Council o RDC 12 ang resolusyon na sumusuporta sa House Bill No. 389. Layo ng panukala na sinusulong ni Sultan Kudarat 1st District Representative Ruth Mangudadatu Sakaluran na gawing lungsod ang bayan ng Isulan. Ito'y kasalukuyang nakabinbin sa Committee on Local Government ng House of Representatives. Naniniwala ang RDC 12 na pasok sa mga panuntunan ng Local Government Code ang Isulan para maging lungsod. Matatandaan na noong 2019, hinikayat ng RDC 12 ang mga bayan ng Isulan at Midsayap sa North Cotabato na bumuo ng Technical Working Group o TWG. Ito ay para masusing mapag-aralan ang posibleng cityhood ng mga ito. Ayon pa sa RDC 12, sa ngayon, ang Isulan at Alabel ang mga provincial capital sa Soccsksargen na nananatiling munisipyo. Ang RDC 12 ay ang pinakamataas na konsehong tagapagplano at tagapagbalangkas ng mga pulisiya sa Soccsksargen. Binubuo ito ng mga regional directors ng national government agencies, local government officials at kinatawan mula sa pribadong sektor. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.